Good morning guys, good morning. Ah, naglalakad ako ngayon kasi kinuha ko yung aking pinalaundry. Ah, naghatid din ako ng aking labahan, tapos kinuha ko naman itong pinalaundry ko. Sa ngayon kasi wala pa kaming sariling tirahan. Kasi nga, di ba, grabe ang dumaan sa buhay namin. Ah, sabi nga nila, makakaraos din to. Lilipas din tong kahirapan na to. Dito po ako nag-i-stay sa ilalim ng tulay sa B F D C, bagsakan ng mga gulay. Ito na yung sakyan ko. Dito na rin po ako natutulog sa sasakyan ko. Kasi yun nga, hanggang ngayon wala pa rin po kami tirahan. Uh, watak-watak muna kami ng mga pamilya ko. Uh, grabe ang pinagdadaanan namin ngayon. Pero sabi ko nga eh, uh, lilipas din itong kahirapan na to. Awang-awa ko sa mga anak ko kasi watak-watak nga kami ngayon. Ang ginagawa ko na lang, pagka ano, nagkikita-kita na lang kami para kahit paano, tulad ng Pasko, ng bagong taon, kahit paano magkakasama pa rin naman kami. Pa, basta bahala na. Bahala na si Lord kung hanggang saan itong kahirapan na to. Awang-awa ko sa mga anak ko kasi nakikitira sila sa mga kaibigan nila, sa mga tiyahin nila.
Lilipas din, lilipas din. Lilipas din ang kahirapan na to, lilipas din. Thank you, thank you guys, thank you, thank you for watching po.